Nakataas ang signal number three sa ilang bayan sa hilagang bahagi ng Isabela dahil sa Bagyong Paolo. Signal number two naman sa iba pang bayan sa lalawigan. Para sa update sa sitwasyon sa Isabela, may unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine.
Iga, nakaalerto ng iba't ibang L G Us dito sa probinsya ng Isabela sa posibleng epekto ng Bagyong Paolo ngayong araw. Mag-aalas siyete na kagabi pero patuloy ang pag-aani ng tanim na mais ng mga magsasaka sa Barangay Carulay at Echague, Isabela. Minamadali nilang anihin ang mga ito para hindi masira ng Bagyong Paolo. Isinasakay sa truck ang mga sako-sako na aning mais ng mga magsasaka.
Kasi alam mo naman yung sabi nila darating na ano, malakas na bagyo, tapos eh, hindi namin alam eh, baka mamaya lahat mawawala na, sayang lang naman ang gastos, ganun. Lu, malulugi ah, talaga.
Kahit gabi na, mama.
Kahit gabi na talaga, ininti, talaga i-harvest talaga.
Kanya-kanya rin paghahanda ang mga residente sa posibleng epekto ng Bagyong Paolo. Itinali nila ang bubong ng bahay. Meron pang pabigat na bato para hindi tangayin sakaling lumakas ang hangin.
Siyempre luma na, kailangan ng itali kasi kawawa naman din yung...
Ang ilang residente naman, nakahanda na ang mga gamit sakaling tumaas ang tubig sa ilog at kailanganing lumikas.
Anytime na ano na, yung mga inuuna namin yung mga bata. Meron din kaming ano dito, evacuation center.
Isa ang bayan ng Echague sa mga posibleng dadaanan ng Bagyong Paolo. Mahigpit ang monitoring ng L G U sa mga river system dahil malulubog sa baha ang ilang barangay sa oras na umapaw ang mga ito.
Kahit walang ulan dito sa Echague, pero yung mga karatig bayan namin, pagka may umulan doon, so dito pa rin po yung bagsak ng tubig.
Samantala, nagpatupad na ng preemptive evacuation sa bayan ng Dinapigue. Mahigpit din ipinapatupad ang no swimming, no sailing at no fishing policy. Umiiral din ang liquor ban. Igan, magdamag na nakaranas ng pag-uulan sa malaking bahagi sa probinsya ng Isabela. Samantala sa mga oras nga na ito ay ramdam na ang epekto ng Bagyong Paolo dito sa aming kinaroroonan sa bayan ng Echague. Actually, Igan, ay nakakaranas na ng uh, panakanakang pag-uulan at pabugso-bugsong hangin. And doon sa monitoring ng P D R R M O as of five A M ay nasa normal level pa ang lahat ng major river system na binabantayan sa probinsya. Igan?
Maraming salamat. Ingat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Mahigit isandaang pamilyang apektado ng baha sa Parañaque. May unang balita live, si Bam Alegre. Bam!
Van, good morning. Isang uh, compound nga dito sa Parañaque ang uh, palagi na peperwisyo ng baha dahil ayon sa mga residente, eh, wala raw silang access sa drainage. Mas peligroso ito lalo na kapag uh, masama ang panahon dahil uh, sa banta rin ng iba't ibang mga sakit. Hindi gaanong umulan sa magdamag, pero ganito ang baha dito sa Pascual Compound. Dito yan sa Barangay San Antonio, Parañaque City. Tinatayang one hundred twenty na pamilya ang apektado rito ayon sa presidente ng kanilang komunidad. Pahirapan pumasok ang mga mag-aaral sa umaga. Kailangan pang ihatid at maitawid dito sa may baha. Ang tubig, tengga dahil walang malusutan. Kadalasan bumabaho pa raw. Marami na rin daw ang nagkakasakit tulad ng leptospirosis at dengue. Sa katunayan, ayon sa presidente ng komunidad na si Arvin Eva, may isa raw silang kapitbahay na namatay noong nakaraang buwan, isang fifty plus year old na lalaki dahil sa leptospirosis. So Evan, ito yung sitwasyon dito. Ito yung mismong uh, papasok ng uh, compound. Uh, whether umulan o hindi, eh, may baha. Lalo na kapag ganito na maulan, ito ay tumataas pa raw. Tapos dito naman sa area na ito, uh, meron silang parkingan ng mga bota dahil maga way of life na nila. Ito may mga pangalan pa nga, parang babalikan na lang nila. So uh, nakipagkonsultasyon na raw itong uh, komunidad sa city level na. Na huling uh, meeting daw nila was uh, last Tuesday sa isang konsehal, sa Senro, pati sa, sa city engineer. And uh, ang kanilang dia- dialogue eh hahanapan daw ng way na malusot, magkaroon daw ng lusot yung tubig para magka-access sa drainage at uh, magkaroon din daw ng plano dito sa lugar. Ito ang unang balita mula rito sa Parañaque. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sa tatlumpu't tatlong nasawi sa Bogo City sa Cebu dahil sa magnitude six point nine na lindol, labing isa ang sama-samang pinaglalamayan sa barangay Binabag. Kinuwento ng kanilang kaanak ang naging naranasan nilang nang mangyari po ang lindol. May unang balita live si Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V. Fe?
Igan, dito tayo sa bakanting lote ng Sitio Filomena sa Barangay Binabag, kung saan pinaglalamayan ang labing isang nasawi na magkakaanak at magkapitbahay nang mangyari ang magnitude six point nine na lindol dito sa Bogo City. Matatawag na isang bayani ang seventeen years old na si Lady Jane Itang. Nailigtas niya kasi ang kanyang mga magulang at tatlong kapatid, kabilang ang bunso nilang sanggol. Nakalabas na sana siya ng kanilang bahay noong lumindol, pero bumalik para tulungan ang mga kaanak. Naghihinagpis man dahil sa pagkawala ng anak, labis daw na nagpapasalamat ang mga magulang sa ginawa ni Lady Jane.
Tinawag kami lahat ng papa niya, yung baby namin. Sabi niya, "Pa, ma, si baby, anuhan nyo, dapaan nyo." Tapos dinapaan din kami niya kami lahat. Ginanon niya kami lahat. Na siya, ano po niya, siya, na, siya yung natamaan.
Oh, salamat ako sa anak ko na sinakripisyo niya buhay dahil sa amin.
Hindi naman matanggap ni Mark ang nangyari sa kanyang dalawang anak na lalaki, edad sampu at limang taon. Wala siya nang mangyari ang lindol dahil nagtatrabaho sa Cebu City. Tinangka pa raw iligtas ng kanyang asawa, ina ng dalawang bata, pero napuruhan pa rin sila ng mga bumagsak na bato. Ang ina ang nagtamo ng mga sugat sa katawan at mukha.
Sobrang sakit, ma'am, hindi ko hindi ko matanggap eh, sa ngayon. Pero unti-unti kong anuhin lang, ma'am, na makaya ko.
Ang mga biktima ay pawang nakatira sa paanan ng bundok sa karatig na sityo. Nadaganan ang kanilang mga bahay ng malalaking bato na gumulong galing sa bundok. Igan, may natanggap man ng mga tulong ang mga nasawi at kaanak nito galing sa gobyerno, pero patuloy na panawagan nila na sana matulungan silang mai-relocate, lalo na ang mga kaanak ng mga nasawi, upang makapagsimula silang muli ng kanilang buhay. Nakatakdang sabay-sabay na ilibing ang labing isang mga nasawi ngayong Miyerkules. Samantala, Igan, patuloy na nararanasan ang mga aftershocks dito sa Bogo City. Ngayon nga lang nakatayo tayo rito, dalawang malalakas na aftershock na ang ating nararamdaman. Igan?
Maraming salamat at ingat, Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V.
Nagbigay ng financial support si Pangulong Bongbong Marcos sa Cebu para makatulong sa kanilang pagbangon mula sa pagyanig ng magnitude six point nine na lindol. fifty million pesos ay ibinigay ng Office of the President sa buong lalawigan ng Cebu. May tig twenty million pesos naman ang mga matinding napinsala ng lindol tulad ng Bogo City, Sogod, pati San Remigio. Tig ten million pesos naman ang matatanggap ng Bantayan, Daan Bantayan, Madridejos, Santa Fe, Medellin, Tabogon, pati Tabuelan. Bukod sa Office of the President, may matatanggap rin ang lalawigan na cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development. Maliban pa dito ang kanilang pagsagot sa pagpapalibing sa mga nasawi sa lindol. Narito ang aking unang balita. Paano nga ba pagsasabayin ang pagbangon sa lindol At ang maayos na pagluluksa para sa mga yumao. Sa pagdami pa ng mga nasawi, sa mahigit pitumpu na, inaasahan pang tataas habang tuloy ang retrieval operation. Tiniyak ng D S W D na sasagutin na nito ang pagpapalibing sa kanila bukod pa sa cash assistance.
D S W D na po ang magbabayad o magsisettle nung uh, burial expenses na na-incur nung mga pamilya nga po nila iisipin yung gagastusin para nga sa pagpapalibing. On top of that, we have also provided ten thousand pesos na financial assistance po sa kanila.
Kung nakaligtas naman pero nasaktan, tatanggap ng sampung libong piso ring financial assistance. Kahit hindi nasugatan, kung kwalipikado naman para maging benepisyaryo, aabutan din ng tulong sa pamamagitan ng emergency cash transfer. Inaasahan pasok dito ang pinakamahihirap na nasiraan ng tahanan o nawalan ng kabuhayan. Maging ang mga may trabaho na kailangan ng biglaang panggastos, maaaring mag-calamity loan kung miyembro ng Social Security System o S S S. Bukod sa mga nilindol, bukas din ito para sa mga naapektuhan ng bagyong Mirasol, Nando at Opong, kung nakatira at nagtatrabaho sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity. Pwede mag-loan ng tatlo hanggang dalawampung libong piso, depende sa buwan ng kontribusyon. Babayaran yan sa loob ng twenty-four months o dalawang taon.
For calamity loan, seven percent interest rate na lamang po ito. Dati po ay ten percent. Kaya po uh, mas maigi na po ngayon ang aming calamity loan program.
Bukod sa kanyang mga tulong, may hiwalay na pag-alalay din ang mga quick response team ng D S W D sa mga posibleng apektado ng trauma.
Napakahalaga kasi yung isinasagawa rin na um, psychosocial mental uh, um, health services, yung pong uh, incident stress debriefing na isinasagawa ng ating pong mga social workers.
Samantala, walumpu't limang porsyento na ng mga nilindol ang meron na muling kuryente. Inaasahan maibalik ng supply sa lahat bago matapos ang linggo ito.
Siguro po ang pinakamalaking hamon po sa mga aftershocks kung saan kasi po pag malakas po baka po ma-temporarily stop po yung aming restoration efforts.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Lord, please send some help.
Nagpaabot ng pakikiramay at panalangin si Pope Leo the fourteenth sa mga biktima ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu. Ayon kay Cebu Archbishop Alberto Uy, tumawag sa kanya si Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, para iparating ang mensahe ng Santo Papa. Panalangin daw ng Santo Papa ang kagalingan, kaligtasan at agarang pagbangon ng mga komunidad. Malapit sa puso ni Pope Leo the fourteenth ang Pilipinas, lalo na ang Cebu. Bumisita siya roon noong two thousand four at twenty ten bilang Prior General ng Order of Saint Augustine.
Nagpaabot din ng pakikiramay ang international community sa Pilipinas. Ang Amerika nangakong tutulong sa mga naapektuhan ng lindol, ayon kay U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Ayon din kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, nakahanda ang Malaysia na maghatid ng tulong para sa relief and recovery efforts ng gobyerno. Nakahanda rin ang Singapore na makiisa sa operasyon para matulungan ang mga biktima ng lindol, ayon kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Makikipag-ugnayan din daw ang Canada sa gobyerno ng Pilipinas para sa humanitarian efforts. Nagpaabot naman ng panalangin si Taiwanese President Lai Ching-te para sa matagumpay na rescue operations. Si Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru nagsabing karamay ng Pilipinas ang Japan sa pagbangon. Nagpahatid din ng mensahe ng suporta ang Australia, European Union, China, France, India, Germany, Czech Republic, Sweden at ang World Health Organization.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.